What's up, mga kaibigan? Today, pupunta tayo ng Davao City and ido-document ko kung ano ang fuel consumption ng sasakyan ni Utol.
Sagad?
Ah, okay lang na. First trigger lang. Ito ang odometer. Tandaan natin. Ayoko kasi i-reset kasi hiniram lang natin tong sasakyan from my brother. 42957. So, odometer natin starting. Odo start 42957. Aalamin din natin kung kamusta na ang daan since ang last ko na travel dito was around 2 years ago. Kasama ko lang dito ang aking mag-ina, ako, asawa ko, and then baby ko. Mas naano pa yung fuel test kaysa sa review ng car. <laughs> Tatry din natin i-review ang car. So ngayon, ito try natin siya. Medyo malayo din yung Davao, around 300 kilometers siya. Mga 6 hours to 7 hours from here. And time check ngayon ay around 4:15 ng umaga. Yun o. Itatry ko i-vlog ang buong trip namin and ipapakita ko din sa inyo kung kamusta ang fuel consumption ng sasakyan ni Utol. Mostly sa trip namin sa Davao, hindi ko masyadong na-vlog dahil na-enjoy ko siya. But itatry ko i-condense siya in this vlog. Ay, bago ako, no? Kasi ano, automatic tong sasakyan ni brother, ni Brotherhood. And napakasarap i-drive ng Ertiga.
Ay, babalik ka ba?
Oo, babalik na lang ako. Masarap i-drive. Very relaxing. Okay din naman yung Innova. Bulky lang siya. Kaya nga pangalan ng sasakyan ko, Bulky eh. <laughs> Tararara. Nagfa-fog na yung harap. Ano nga pala to na Ertiga, mga kaibigan? Top of the line. Alam ko ngayon ano na lang yung variant niya eh. GL tapos GA. Pero dati nung bagong labas to, mayroong GLX variant. And ito po yun. Wood trims yung kanyang interior. Makikita nyo mamaya pag maliwanag na. So ngayon, we are currently in Butuan City. Galing pa kami ng Buenavista. Nagpagas lang ako dun sa Petron. Tapos babalik tayo, dadaan tayo ng diversion road. I-videoan ko muna yung travel habang hindi pa masyadong traffic. Hindi ako magwawalwal drive. So ang mangyayari po ngayon, mix po ang pag-drive.
Halo po. So, long drive tsaka city. Tignan natin kung gaano katipid. Sa kanyang gauge dito sa panel, ang nakalagay 12.9, 12.8 kilometers per liter daw ang consumption niya. And yan po kasi, sabi din, admittedly din, ang brother ko, sabi niya, mabigat daw yung paa niya. Eh, ganun po yung consumption. Naalala ko dati, nung bago pa to, tapos nilong drive ko siya, lumabas dun sa panel, nag ano siya 13.2 long drive. Pero minsan kasi hindi accurate yung dashboard eh. Tignan natin ngayon sa full tank method. Ito na po ang diversion road. Kasama ko nga pala ngayon ay yung wife ko. Mami, kita ba sa camera? Hello, ma'am.
Hi.
Kita ba kayo?
Hello.
Mamaya na lang. <laughs> Yan. So, ang oras natin ngayon ay 4 a.m. Tama-tama yung alis natin. Yun din ang plan ko. So, darating tayo doon ay most likely mga 11 a.m. Pero dahil mabagal lang ako mag-drive, hindi ko to paabutin ng 90 or 100. 80-80 lang. Siguro darating tayo doon mga 12 or 11, ganun. Relax lang. And then, pagdating doon, kahit hindi ko na paabutin ng Davao, papagas na ako ulit. Tingnan natin. Isa sa mga gusto ko dito sa daan sa Mindanao ay ganito siya, oh, malawak. Mas maganda. Mostly sa mga daan dito maganda. Except doon sa isang bayan sa unahan, sa Bunawan, sa Agusan del Sur. Man, pangit. Pero yun lang naman daw yung pangit na daan. Kahit ako nung minotor ko dati, yun sa previous ko ng mga vlogs, yung naka-sniper lang ako. Nagmotor din ako noon from Davao to Butuan, tapos Butuan to Davao. Pangit talaga yung daan doon. Pero yun lang ang pangit na daan. Sige, update ko na lang kayo kasi madilim pa. I will try to take another video mga 6 a.m. siguro pag meron ng init. <laughs> Hello guys! Ito, nandito na tayo sa Prosperidad. I think so. So, ang oras ngayon ay 5:03 na ng umaga. Yan. And ang na-travel natin ay approximately 50 kilometers na. Pero hindi pa rin nababawasan yung fuel gauge. So, grabe.
Tipid. Hindi ko na video yung part kung saan dumaan kami sa parang mountain. Very foggy <laughs> yung place, di ba, Mami? Ngayon medyo maliwanag na. And siguro magbe-breakfast kami doon na sa Mayugan or sa San Franz. So, ingat-ingat lang naman ng pag-drive. Kanina medyo delikado kasi foggy, wala ka na halos makita. Tapos yung daan, twisties pa. Pero ngayon okay na. May signal na din. Kanina wala. Nakakatakot doon mas stranded, no? Kasi aside sa walang signal, bukid pa. <laughs> Okay, nakapag 70 kilometers na tayo approximately. Hindi pa rin nababawasan yung kanyang ano, yung gas gauge. <laughs> Full pa rin, grabe. Ginagawang daan. Yung iba dito, kahit okay naman yung daan, inaayos pa. Inigiba, tas aayusin ulit. So funny. Ito yung mga bahay around. Pansin ko lang, sa Luzon, maraming mga old cars dun, mga 90s, mga early 2000s na car. Dito naman, parang yun yung kanilang 90s. Wala akong masyadong nakikitang 90s or early 2000s na car. Pero, napakadaming mga minivan. Lalo na mamaya sa Davao, makikita nyo. Kasi yung Davao yung bagsakan at Cebu. Davao at Cebu, kung hindi ako nagkamali. Davao, Cebu, Cagayan? Or Davao at Cebu? Yun yung mga bagsakan kasi ng mga surplus. Yan. Kaya dito sa Mindanao, ang dami mga minivan. Kasi Cebu at Davao yung pinakamaraming binabagsakan. Lalo na yung mga latest dito sa Davao, nakikita ko yung mga latest na mga minivan. Pa-flash ko sa screen para makita niyo yung sinasabi ko. Yan, pow! Ang dami niyan dun. Excited ako makakita ng mga ganun. Meron kami dating minivan and then binenta namin sa kakilala lang din. Makikita niyo yun sa channel ko. Okay naman yun. Yung mga pyesa niya, kung nasa Luzon ka, medyo mahirap siya kasi ship mo pa siya. Mostly kasi sa mga pyesa ay nasa Cebu at Davao. Pero nasa Shopee siya. Naalala ko nagpalit ako ng rack and pinion ko dun.
Tapos, wala ko nahanap doon sa Laguna. So, nag-order pa ako ng pyesa sa Cebu. Ako nag-order ako from Cebu. Mabilis lang naman siya dumating, mga 1 week nandun na. Pero yun nga, kung yun lang ang car mo at talagang major yung sira, talagang matatambay siya ng ganun katagal, mga 1 week or more. Pero kung andito ka sa Mindanao or sa Visayas, yun, daming mga spare parts. Madami din mga mekaniko na marunong mag-ayos sa minivan. Doon sa Laguna, wala. Yung mekaniko ko doon galing pa sa Quezon City. So dumadayo pa siya sa akin sa Laguna, which is approximately 2 hours na travel. Nagbabayad pa ako doon sa kanyang pag-repair. Anyway, enough na for the chika. I'll see you in the few moments later. What's up mga kaibigan? Ito, officially nakapag 100 kilometers na tayo. Actually, tatlo lang. Umalis tayo is 42,956. Ngayon is 53,053. 43,053. And grabe oh, ang tipid. Isang bar pa lang yung nabawas. Grabe. Ayan, kakain muna tayo. Ito ang food natin. Wala pa kasing open na karinderya. Mamaya, ito mga kasama ko, kita niyo na sila. Kanina madilim kasi. Si Baby Moon, sleeping siya. Lalabas muna ako. Papakita ko sa inyo yung car. I-review ko din ito. Promise ko sa inyo yan. I-off muna natin siya. Malamig naman eh. Tignan niyo, nagpa-fog. Kita ko sa inyo yung car. I-review din natin siya. So, nasa San Franz tayo ngayon, guys. Nasa San Franz tayo. Yan. And ito po ang sasakyan ng brother ko. GLX variant. Pansin nyo, naka-mags na siya. Yan, di ba? Yan, naka-mags na siya. Tapos may ano na, fog light. And ito ang storage niya. Pakita ko sa likod. Grabe, ba't kaya nagpa-fog tong lens ko? So ayan siya, malaki siya. Oh. Natutupi yan. Pero i-review ko din yan again. Pakita ko lang sa inyo yung mga dala namin. 3 days lang naman kami dun. And ito sila.
<laughs> Ito din, yung interior niya, ang ganda oh. Grabe, elegant na elegant. Okay. <coughs> Okay, i-review natin yan next time. Pero ngayon, nag-stop over muna tayo. We only have 200 kilometers left. Darating tayo doon. Actually, darating tayo doon maybe 10 or 11. Depende sa traffic. Okay, see you later. Bye-bye. Okay, oras ngayon ay 7 na. 3 hours left bago tayo dumating. Stop lang ako. Yan. Check lang natin. Okay naman ang gulong. Yung daan ng Tagtag, nasa ano na pala tayo ngayon, Bunawan. So, known to ang Bunawan dito sa Mindanao as pangit yung daan. Para tong Samar or Bicol sa Luzon or sa Visayas. Ayan yung sasakyan natin, oh. Pang thumbnail. Okay, magwiwiwi lang ako. Ito yung advantage ng mga lalaki eh. Kahit saan pwede magwiwi. Mga babae hindi. <laughs> Okay. Sobrang sobrang smooth ng sasakyan ng brother ko. Tapos ang cold ng aircon niya. Yung tipong mapapa-jacket ka, 23 lang nga eh. Hindi pa ito yung lowest. Ito yung baby ko and yung wifey ko. Okay, 3 hours to go pa. Let's go. Tignan niyo yung lubak ko. Sa video, no, simple lang yan, pero in person, ang lalim niya. Tignan niyo yung mga sasakyan, no, ang babagal ng takbo. Ay, freak! Nabangga yung Avanza sa likod. Yan, oh. Kawawa. Pero tignan niyo yung lubak. Sa video, okay lang siya tignan. Pero in person, kasing lalim siya ng, paano ko ba mas ma-describe? Siguro mga 5, 6 inches na deep. Kaya very slowly lang ang mga sasakyan dito. Tapos, ano, mahaba to. Isang buong municipality, ganito yung daan. And hindi ko alam bakit ganito, walang improvement. Since bata pa ako, or since, no, nung college pa yung nanay ko, sabi niya, pag nagbabus daw sila, malalaman na daw nila na nasa Bunawan na sila is if matagtag na yung bus. <laughs> Kasi all the other roads sa other municipalities dito, well, at least dito sa side sa Mindanao, sa eastern side, is Bunawan lang yung ganito yung daan. Pangit. Ganda oh, T-Max.
Wow! Ang cute! Ano? Base variant na Staria. Staria, Stargazer pala. Stargazer. Ay, ganun pala. Naka steel rim lang. Pagas na tayo, guys. I-explain ko sa inyo bakit. Medyo malayo pa tayo, 2 hours pa. 95 kilometers. And actually, inaantok ako. Ayoko kasi na mag-idle, matutulog ako. Tapos gamit ko yung gas kung saan binabasehan natin yung fuel consumption. So magpapagas na ako ngayon para ma-compute natin yung real na consumption ng biyahe na hindi ako nag-idle ng matagal. And tignan natin kung gaano katipid tong Ertiga ni Utol. Full tank, boss. Unleaded.
Full tank.
First trigger lang.
Wala ka resibo.
Wala na lang. Pera. 14 liters. Sarado. 8, 4, 3, 8, 1. 43158 minus 42957. So, ang total kilometers na nabiyahe ay 201 divided by 14.002. Ah, tipid ah.
Birds! Birds!
Wow. Long ride 14.3, not bad ah. Tapos ang daming ano, ang daming patarik or sa Bisaya patungas. Lalo na dun sa may Sibagat.
Thank you.
Thank you. Okay, at least alam nyo na, guys. Magta-try ako mag-vlog pagdating sa Davao, pero ibang video na yun. So hopefully na enjoy nyo ang fuel consumption ni Ertiga. Ang tipid. Ano yun ah? 200 kilometers na biyahe. Tapos maraming patarik doon sa Bunawan, sa Sibagat, at sa may Trento. May mga part na patarik. So, yung RPM ko nun, naglalaro siya around 2.5 to 3 1,000 RPM. Then ang takbo ko, <laughs> sabi ko kanina 80-80 lang ako, pero hindi, umabot ako ng 110. 110. Yung average ko ng takbo guys ay 90. 90, 100. Ganda, masarap gamitin, matipid. Yung Innova ko na gas, ito kasi hindi naman to sa akin eh, kay brother to. Yung Innova ko na gas, 2007 na gas. Nag full tank method ako nung dati, pero hindi ko na vlog, ulitin ko. Hopefully mas nagtipid siya ngayon kasi nag heavy PMS ako doon. Pero dati nung pagkabili ko talaga sa kanya, tapos hindi ko pa siya na heavy PMS. And then full tank method ako noon. Ang na-travel ko na distance noon ay 76. Nag full tank method ako. <laughs> 9.8 yung consumption niya. Tapos long ride yun. So, ito napakatipid. Galing. Thanks sa panonood. I'll see you sa next na videos. Subscribe naman kayo dyan. Let me know kung anong mga types of content ang gusto nyo. Kung gusto nyo ba yung mga old to po na types na vlogs, kung saan very meticulous ako nun sa edit. Ito, simple lang. Hindi nga kasi, yung time kasi natin sa pag-edit limited na. Hindi na kagaya dati nung binata pa tayo na marami tayong time na mag-usisa kung ano yung magandang mga cut, magandang music, magandang mga effects. Ngayon kasi may pamilya na tayo. Kaya kung ano lang yung kaya kong i-edit, kasi hindi naman, actually yung sahod ko dito sa YouTube, sobrang sobrang konti. Hindi pa ako nakakapag ROI. Wala pang return of investment sa mga nagastos ko. Mainly gastos ko una ay yung GoPro ko. Nakadalawang GoPro na ako. Tapos yung isa ko pang camera na DSLR, which is binenta ko din. And then yung time sa pag-edit. Honestly, yung sahod ko pa lang dito sa YouTube ay nasa ano pa, sa almost 4 years or 5 years ko na pag-YouTube. Yung nasasahod ko pa lang is $220 pa lang. So, ita times niyo yun sa peso ngayon. Di ba inaabot ng 15K? So, ano lang talaga to, hobby and konti na sideline. Thanks sa panonood guys. I'll see you sa next vlog. Salamat palagi sa panonood ng Teddy Berms. Salamat kung isa kayo sa mga nag-subscribe since pinakauna. Pupunta tayo ngayon sa Davao kung saan nagsimula din si Teddy Berms. Doon talaga ako nag-start. Yung pinakauna ko na vlog, yan. Yan, dyan ako nag-start sa Davao. So parang special lang sa akin yung lugar na yun. Kasi doon nagsimula si Teddy Berms. Salamat sa panonood. Hindi ako nakatingin sa camera kasi mabangga tayo. Dito lang tayo sa daan. So thanks ulit sa panonood. See you in the next episode.